Ayan, bigyan na natin ng calcium. Puro throwback yung lumalabas natin ngayon, no? Puro Tommy Solay, no? Ayan. Throwback dun sa foundation na Paring Glenn. Mga magulang kasi nito puro mga black sheep. Ito is solo flight. Yung isa. BBCM North. Yan. Tapon to. So ayan mga kalipad, after yun mga kalipad, so time check tayo, no? So kakatingin ko lang ng oras doon, hinubad ko kasi yung relo ko. 8:18, so pinakawala natin sila ng 8:03, so 15 minutes na. So wala pa sila. Sumama yata doon sa marami. Ano, wala pang bumabalik. Ito yung dapuan nila, ayan. Wala pa yung mga ibon natin. So ayan, tara magtimpla muna tayo ng feeds nila, no? Oh, ito na sila. Ayan, no? Parang wala akong matanaw, ah. Ayun, sa likod ng building. Oh, may nakasama na naman. Ayan, oh, ang dami, oh. Kanino kaya yung nakasabay? Yun. Dito sa likod ng building yan, umiikot. Ayan, ayan sila, oh. Ayan, sobrang dami. May mga nakahalo. So ayun mga kalipad, bibigyan na natin ng feeds yung breeder natin, no? Pakakainin na natin sila.
Ay, nakakapaglinis ng inuman nila. Grabe, kumuha lang ako ng ano, ng probiotic at saka yung iniinom ko na parsley. Oh, ayan. Ito yung everyday na iniinom ko, kundi umaga sa tanghali. So, nakalimutan ko pala bukas yung pinto ng breeder natin. Sorry, no? Ay, naku naman. May nakabukas ng pinto rito na main door. Tapos nandito na yung tatlo. Ay, patay tayo dyan. Kompleto ba to? Hindi ko alam kung may nakalabas.
Pero wala naman siguro. So yun, mga kalipad, ayan, iinom muna tayo ng iniinom natin na Farm Fresh sa umaga. Inumin naman natin. Ito, hindi ko inumin itong probiotic, sa ibon natin to. <laughs> Timplahan na natin sila. Mga kalipad, pabababay na natin sila, no. Yan, pagka narinig nila tong lagatok na to, no, bababaan kagad yung mga yan.